Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Isa na lamang ang at large mula sa limang pugante ang hindi pa nahuli ng mga pulis matapos ang mga ito ay tumakas sa Parang Maguindanao del Norte Municipal Police Station Detention Cell madaling araw. Sinabi ni Parang Municipal Police Station Chief nga si Lieutenant Colonel Christopher Kabugwang, patuloy nilang tumutugis o patuloy nilang tinutugis ang pumuga na si Paginawa Alo alias Badrudin Ali Taher, habang ang apat na mga nasakuti ng PNP Parang ay balik kulungan. Ito ay sina ni Jamla Saddam, si Alex Sandang at isang Ruben Dadigan. Sinabi naman ni Kabugwang na hindi pa nahuling si Paginhawa o yung hindi pa nahuling si Paginawa Alo ay nagtatago sa kampo ng Moro Islamic Liberation Front sa Barira, Maguindanao del Norte. Inimbestigahan ng PNP ang custodial officer na siyang gwardiya sa panahon ng pagtakas ng mga bilanggo at kanila ring inimbestigahan at inalam kung totoo bang nagtatago ang natitirang pugante sa kampo ng MILF sa Barira, Maguindanao del Norte. Samantala, ibinasura naman ng Cotabato City Prosecutor's Office ang kasong murder, frustrated murder na isinampa ni Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte Town Mayor Dato Lester Sinsuat laban kay former One Maguindanao Provincial Board Member na si Asnawi Sinsuat Limbuna na isinangkot ng alkalde sa nangyaring shootout noong Enero 2, 2024 kung saan nauwi sa sinasabing shootout ang police escort ni Mayor Sinsuat. Kawalan ng sapat na ebidensya ang rason ng korte sa pagbasura sa kaso ni Limbuna. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.